Let's go!
Good morning guys. Ang content natin ngayon guys ay magtuturo ko sa inyo kung paano iligpit ang salabay guys. Kasi itinuro ko sa inyo kung paano ito gawin, paano ito i-set up. Ngayon naman tuturo ko sa inyo kung paano ito iligpit guys. Meron tayong mga gamit guys na kailangan para iligpit ang salabay guys. Hindi pwede yung kung saan saan nyo lang itatali siya guys. Itong ano guys, kailangan guys natin. Yan. May hiwa yan sa dulo guys. Sabitan ng ano guys. Sabitan natin sa dulo ng salabay. Pwede rin kayo mag ano, lagay ng thumbtacks dito sa gilid. Pwede rin ano, pako. Tara guys, samahan nyo ko guys. Ito guys, kita nyo to guys. Ito yung 10 dipa natin guys. Doon, liligpit na natin siya guys. Ito yung baba guys. Kaya dito nakapaling to. Yung baba. Liligpit na natin to guys. Kasi ililipat natin to ng ibang spot. Kasi parang may natiktikan ako na ano guys. May nangunguha ng kahoy guys. Eh, ano guys, sa paglalagay ng trap ko guys, ayoko yung may tao na aligid-aligid sa malapit sa trap natin guys, kasi baka pakialaman. Kumbaga itong trap natin medyo bulabog na to guys. Ililipat natin to na ibang spot. <clears throat> Nito lang to guys. Pagkatanggal nyo guys, hindi lang guys. Tanggalin natin siya guys. Tanggal natin yung sa may kahoy. Bale, ito na yung dulo niya guys, di ba? Sasabit nyo rin siya yan. Ito, yung sinabi ko sa inyo kanina.
Yan, nakasabit na. Pagkatapos niyan guys, diba nakasabit pa yung mga silo natin sa pagitan. Ibaba nyo sila guys. Yan, ibaba nyo sila. Tsaka nyo simulan iikot. Madali lang iligpit guys. Pag ganito, yan. Ito lang kadali ang pagligpit ng ano guys, salabay. Kasi kung hindi nyo gaganituhin, malaki ang porsyento guys na mabubuhol yung salabay nyo guys. Sayang. Matagal pa naman ng ano, paggawa ng salabay guys. Yan, baba nyo lang yan guys. Yan, baba. Baba lang yung mga buhol guys. Ito na yung ano guys, yung kabilang dulo natin guys. Kabilang dulo ng salabay guys. Ito yung nakasabit guys, yung nauna na sinabit natin. Itong pinakadulo guys na hawak ko, Isasapaw nyo lang guys. Yan, lock na yan. Tapos ito naman guys, kung matatanong nyo or makikita nyo na kung bakit na plastic ang nilagay ko dito, kasi ito ililipat lang natin ng ibang spot. Kung ililigpit nyo naman siya ng ano, yung ililigpit nyo na totally, hindi nyo gagamitin ng matagal. Advice ko sa inyo guys, balutin nyo lang ng ano, tela, i-roll nyo para kung in case na masanggi siya ng mga bagay-bagay, hindi siya maano, hindi siya sumabit. Yun guys. Dito guys, sa area na to guys, meron pa tayong natirang 8 dipa guys, ililigpit. Ito lang pinakita ko sa inyo guys. At least mai-share ko rin sa inyo kung paano iligpit ang salabay. Dagdag sa kaalaman. Hindi nyo yung basta-basta na itatali lang kung saan saan. Ililipat natin to doon sa ano, bagong spot natin guys. Para pag pinandaw ko guys, ano, isang area lang. Hopefully guys, next upload ko guys, kundi bird trap, portable trap is set up sa ano, bayawak, kundi yung paggawa ng pulot. Yun yung ano guys, yung pwedeng i-upload natin next. So yun guys, abangan nyo guys yung next upload ko guys. Always like and share na lang guys, and always click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong upload. And always sana guys na lagi nyong huwag kalimutan na i-subscribe. Maraming salamat guys.